Yan. Yan mga boss, mga nabili na yan, yan. Bibili, uwi na yan. Mga nabili na to. Yan. Kamukha niya mga boss, nabili na rin yan. Iuwi sa kanila, mga alagain yan. Ah, medyo may pa. No. Medyo wild. Oh. <laughs> Mailap ano? Ah, takot. Takot siya. Ano yan, bagong bili? Magkano bili dyan? Magkano bili?
30 po.
30 mil? Ba, pwede na. Ganda. Eh, buti nakagapos yung kwan. Ano eh, medyo wild eh. Yan mga boss, mga biyahero. Ayun oh, lupit. Hello boss. Yan mga boss, mga nabili na yan. Ah, uwi na yan. <laughs> Yan oh, mga nabili na yan. Yan, mga nabili na rin yan mga boss. Yan. Mga nabili na rin yan, oh. Dadaan sila sa toll gate yun, nagbabayad oh. Babayad sila. Dito ba tayo muna sa mga kambingan mga boss? Yan.